Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for the sign of fire sign, Aries, Leo, Sagittarius. By the way, if you want to book a personal reading, Jing Tarot Reader, friend ko yon, siya yung open sa tarot reading. Ako ang open sa akin astrological, but feel free, feel free to inquire na lang doon sa Madam P na page namin. Diyan na lang sa uh, uh, description box ilalagay ko yun, okay? So anyway, kung ayaw mo na ganitong klaseng setup or what, hindi kita mapipilit. So, pwede kang magpalit ng channel or mag next video. Ayan. Kung gusto mo, check mo yung ibang video kasi meron din naman ako mga video na uh, iba ang setup niya. Okay? And by the way, how are you guys? So, medyo apektado ako ng <laughs> pag-travel or yung transit kasi na nangyayari ngayon, si transit ni Mercury, which is nasa Scorpio siya, no? Kadadating niya lang sa sign ng Scorpio. Ngayon, October twelve, October thirteen ko ginawa itong video na to. So, medyo apektado ako ng transit na yon. I am a Scorpio moon. Tapos, Mercury is uh, the ruling planet of Virgo, which is I'm also a Virgo sun. So, kaya ganito, medyo mas mababa yung tono ko. Mercury, Mercury is about communication, pagsasalita. So, medyo mababa ang boses, ang tono ng boses ko ngayon. And the way I look, it's like, <laughs> it's Scorpionic, you know. I do have a Scorpio in my chart. Okay? You do have here the Wheel of Fortune. Malaking pagbabago. Maybe may mga new beginnings na nangyayari or nangyari na sa'yo pagdating sa love. Ten of Swords, yeah, of course, there's a lot of ending. Some of you, some kind of an ending na may kinalaman sa relationship or may kinalaman sa uh, some of you, from you being single, pwedeng ikaw ay nasa isang relationship na, or maybe from you being engaged na, there's marriage na, or yung iba, from you being walang anak or what, magkakaroon ka na ng anak. So, a lot of changes dito and uh, some kind of um, an ending ang kailangan mangyari uh, in order for this new beginning or these changes na mag-take place sa buhay mo. Okay? So, from time to time, iinom ako ng tubig. Venus is in Scorpio. Mercury is in Scorpio. Tapos meron tayong trine ng planets ngayon, which is water sign, Cancer, Scorpio, Pisces. So marami ang magtutubig ngayon talaga. Marami ang mangangailangan ng tubig. Especially when you talk. So, Ten of Wands. Anong sign to? Fire sign? I don't know, I just saw water sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Could be dealing with the water sign. Ten of Wands, Queen of Wands, ayan, and Six of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. Ito yung person na kakonect mo, ah, uh, medyo ano to ha. Ang energy niya is parang, pwedeng totoo naman kasi siya doon sa iniisip niya na yon. Pero parang feeling niya siya na lang lagi ang gumagawa or siya na lang lagi. Yung iba pwedeng, pwedeng nagkabaliktad kayo ng energy. Maybe this is your energy and then ang person na kakonect mo is yung sinabi kong ikaw kanina. Pero nakikita kasi natin sa side na ito, ito yung taong nag-iisip na parang ako na lang lagi, ako na lang lahat. Maybe lahat ng responsibilidad, siya na lahat ng sumasalo, tapos nararamdaman niya yung feeling na parang nakakainis sa part ko. Parang ganun. Na ako na lang lahat. Pero parang wala naman ako magagawa. And then, the, the Six of Pentacles, maybe may mga naibibigay nga siya sa'yo and for you, it feels like toxic behavior ng person na ito. Pero pwedeng tama naman kasi siya doon sa sinasabi niya na parang siya naman talaga lahat ng halos nagbibigay na lahat or gumagawa ng lahat, and then nakikita ka niya sa Ten of Swords, wala kang masyadong ginagawa or what, or wala kang ginagawa at all. And with the Wheel of Fortune, actually, honestly, you need to change. Kailangan mo magbago.
Kailangan mo magbago. Kasi hindi naman magsasalita tong taong to ng ganun kung hindi niya nakikita yung mga kakulangan mo, yung mga mali sa'yo, kung ano yung mga dapat baguhin sa buhay mo. Sorry, pero hindi kita kakampihan. <laughs> You know, this is your reading, pero I will tell you the truth here, ha? The way I say this, hindi naman kasi magiging ganun to, katoxic yung ugali ng taong to or hindi niya ipapakita yung ganung mga kaugalian kung ginagawa mo yung responsibilidad mo or yung dapat mong gawin. Kasi itong person na to with the Eight of Cups, iniisip niya yung future. And maybe sa future with the Knight of Cups, I mean, there's a lot of opportunities, pero gusto niya maging involved ka doon, i-involve mo yung sarili mo doon. And ano yung emosyon ninyo sa isa't isa? Ano yung emosyon ninyo sa isa't isa? Kung sasabihin ng iba, hindi, hindi na, hindi ko ugali yan or hindi, hindi ako yan. Maybe this is not your reading. Sabi ko nga, pwedeng nagkabaliktad kasi ang reading ko sa'yo. Pwedeng ikaw yung sa kabilang person na sinasabi kong person na kakonect mo. So, bahala ka na ilagay ang sarili mo sa sitwasyon. Emosyon ninyo sa isa't isa. Emosyon ninyo sa isa't isa. Two of Swords, King of Wands, and the Emperor. Five of Pentacles at the bottom of the deck. The Sun, the Star, Queen, King of Swords, and the Ace of Swords, Gemini, Libra, Aquarius. Wait lang, guys. Okay. I'm back. So, itong taong ito, um, with the Sun, magsimula tayo sa'yo. Uh, Two of Swords, I feel like, baliktad yung pagtingin mo sa sa nangyayari sa inyo. Ikaw, I will tell you the truth, okay? Dito tayo sa totoo lang. Ikaw yung nakikita natin na mataas ang ego with the Emperor. Ikaw yung parang feeling mo ginagawa mo lahat Tapos, bakit hindi niya makita yung value ko? Bakit, bakit ganito, ganyan? Bakit parang feeling, ginagawa ko naman lahat, pero parang para sa kanya, baliwala yung mga ginagawa ko. Because it's not enough. Honestly, kung may mga ginagawa ka man, hindi yun enough. Kumbaga, may, alam mo na may magagawa ka pang mas higit sa ginagawa mo ngayon. Pero yung nakukontento ka na kasing ipakita yung maliit na, na effort eh. You know? And hindi yun, hindi yun enough para sa taong to. At saka ikaw, alam mo sa sarili mo yan. Alam mo sa sarili mo yan. Huwag mo lokohin sarili mo na sabihin mo, ginawa mo to, ginawa mo yan, na kaysa sasabihin mo sa akin pagod ka or ginagawa mo lahat. No. You can do better, better than that. Kaya mo pa ng mas higit pa dyan eh. Choice mo lang talaga na ipakita yung less na effort, et cetera. And with the Two of Swords, yeah, hindi mo nakikita yung katoxican na ginagawa mo sa buhay mo, but you're being toxic. King of so, uh, King of Wands is here, so there's a lot of fire energy. So, pwedeng may times na nagagalit ka or ikaw, I don't know if you do have high blood or what. So, pwedeng ito yung nakikita mong dahilan or sometimes nakakaapekto yung pagpakita mo ng emosyon dito sa taong to, which is parang laging galit or very ayaw mo ng argu- arguments because there's a tendency for you na makapagsakit na ma- makapagsalita ng mga masasakit na salita. But maybe nakakaapekto rin kasi yung health mo. Maybe you have high blood or you know, whatever kind of sickness na nakakaapekto sa kung paano ka magpakita ng ugali dito sa taong to. The sun is here, the star is here, mataas ang pangarap nitong taong to. I feel like gusto niya magbago ka. Kasi mataas yung pangarap niya, gusto niyang i-involve ka doon, pero hindi niya nakikita na i-involve mo ang sarili mo doon. Okay, with the King of Swords, Gemini, Libra, Aquarius energy, you could be dealing with someone na mat- matalino or someone na uh, madiskarte sa buhay. The King of Swords, nakakita ko dito ng someone who is very professional, someone, you know, who has a lot of brains, and I feel like yung talino niya na yon, gusto niyang gamitin eh. Gusto niyang gamitin na in a way na parang, I don't know, parang, parang sa'yo, maybe, magkaiba kayo ng direction sa buhay or magkaiba yung way niyo ng pag-iisip. That's the energy. What will happen in the future for the both of you? Uh, okay.
I mean, I just felt something. Hindi ko nagustuhan yung energy. It, it feels like a lot of stress. So, some of you, pwedeng nanood ka, stress ka, or maybe you do have your period. Or kung hindi man, sobrang pagod ng energy mo, patulog ka na. This could be a reading. Anyway, I just felt that energy. Sobrang tired. The Chariot is here. This is Cancer energy in the future. I can see pagta-travel, Knight of Pentacles. Or someone is going to travel papunta sa'yo para mag-offer ng something sa'yo. Or vice versa. Ikaw itong magta-travel to, you know, give an offer to someone in the near future. Pwedeng may kinalaman sa growth, sa money, et cetera. So, ah, oh my gosh. I don't, I don't like that energy. Hindi ko nagustuhan yung energy na yan. Like, honestly. I don't know kung nakaramdam ka na ng accidents or what. It's like biglaan eh. Yung energy is parang biglaan. Like, pwedeng nakaranas ka na ng accident sa buhay mo. And you have to be careful kasi the, the Chariot is here. So, pwedeng, if you're going to travel, if you're planning na mag-travel, you have to be careful sa pagta-travel na yun. So, kind of like pwedeng big change is about to happen or there's a possibility of problems na pwedeng maging involved doon sa pagta-travel na yun. Maybe problems with regards sa documents. And it, there's a lot of negativity. I just felt something na parang like, you know, an accident, biglang bag, ganun. Parang, so be careful. Lalo na alam mo sa sarili mo kung lapitin ka ng aksidente, be extra careful. Okay. Justice card is here. This is Libra energy. So I can see an offer, but an offer, yung iba, an offer na may kinalaman sa marriage or an offer na may kinalaman sa legal matter, like maybe an offer na work or what. But the Six of Wands in the future for you. This is for fire sign. The Eight of Wands, Aries, Leo, Sagittarius.
I really do like the energy of this person. Masyado siyang shine. Ang dami nakakapansin sa kanya. Like, pag ibinilang mo siya or itinabi mo siya sa iba, angat siya eh. Maybe eh, sobrang attractive talaga na to person na to. Maybe siya yung tipo ng tao na lilingunin or titignan because may quality sa kanya na sobrang, maybe sobrang ganda niya or sobrang, sobrang pogi niya or talagang napakalakas ng appeal nitong taong to. But I can see with the Eight of Wands, sabi ko nga kasi pwedeng baliktad ng energy. This could be your energy. I feel like this person, marami ang nag-guide sa kanya, maraming tumutulong sa kanya, and in the future, nagtutuloy-tuloy yon. Surrounded siya ng mga taong magandang intention sa kanya or gusto mapabuti siya. So, yun nga. Uh, the Seven of Swords is at the bottom of the deck. Nakita tayo na pwedeng <laughs> to tell you the truth, no? Ikaw pa nga yung dapat iwasan dito ng taong ito. Like, honestly, I don't know, I, I, <laughs> sorry, kasi talaga apektado ako ng ikot ni Mercury. Nandito na yung planetang Mercury, pumasok na siya sa sign of Scorpio. So, pwedeng may tendency na ganito talaga ako magsalita ngayon. Pwedeng harsh. But this is what you need to hear. Ito yung nakikita ko talaga. Ito yung energy na nakuha ko. Hindi ko na isi-sugarcoat. Ito yung kailangan mong marinig. Okay? Siya pa nga dapat umiwas sa'yo. Alam mo yun? Kasi ikaw yung dapat magbago. Ikaw yung dapat ayusin mo yung buhay mo, yung sarili mo, yung kilos mo, et cetera. Ikaw yung may mali. Okay? So, itong taon to, siya pa yung dapat umalis sa'yo, umiwas sa'yo. Although this is your reading, but honestly, ang nakuha kong energy is ikaw yung may mali. But alam mo yun. No? Now, the advice for you is, I mean, kailangan mo magising sa realidad kung ano yung mga dapat mong gawin sa buhay mo, sa connection ninyo. The Hermit is here. Maybe something to do with pag-travel, pagpalit ng bahay, or pag may kinalaman sa paglipat ng bahay, et cetera. You need to be more mature. Kahit hindi na, I mean, para sa person na to, sabihin na natin kung may relationship kayo, kailangan ma-meet mo rin yung expectation niya. Kailangan gawin mo pa rin yung best mo na ma-meet yung expectation niya. Kasi hindi naman sobrang taas eh. Nakikita niya yung posibilidad mo, pero kailangan makita mo yun sa sarili mo. Huwag mong hayaan na mag-settle ka sa napakaliit or mag-settle ka kasi sabihin mo, ay, ito lang kaya ko. Hindi. Kaya mo pa ng mas better or mas best dyan sa ginagawa mo. May mas best version pa yan. Hindi mo lang nilalabas, hindi mo lang pinapakita. Okay? And this person, pwedeng alam niya, nararamdaman niya, nakikita niya sa'yo na mas, mas may ibubuga ka pa. Kaya lang mas pinili mo na hindi gawin or ipakita yon. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.